Ang sumunod ay ang babaeng Samaritana sa balon, Santa Potina ng Samaria. Si Santa Potina, ang babaeng Samaritana, ay kilalang simbolo ng pag-ibig, pagtanggap at pagpapatawad sa Kristiyanong kasaysayan. Sa kwento sa Ebanghelyo ni Juan, ipinakita niya ang halaga ng pagtanggap at pag-ibig sa kabila ng pagkakaiba at kahinaan ng tao. Tinanggap siya ni Jesus at itinuro ang pagpapatawad at pag-ibig. Ang sumunod naman ay si Santa Maria Jacobe o Santa Maria Cleofe. Si Santa Maria Jacobe ang may bahay ni San Cleopas, kapatid ni San Jose na esposo ng mahal na Birheng Maria. Dalawa sa apostol ang kanyang anak na sina Saint James at Saint Jude Thaddeus. Ang pangalan niyang Maria Cleope ay nauugnay ng higit sa kanyang anak na unang obispo ng Jerusalem. Ang Maria Jacobe ay taglat ng taguring, taguring Mariang ina ni Jacobus. Si Santa Maria Jacobe ay ang babaeng kasama ni Santa Maria Magdalena. Ngayon naman ay si Santa Juana de Cusa. Si Santa Juana ay may bahay ni Cusa na katiwala ni Herodes Antipas, ang tetrarka ng Galilea. Kabilang siya sa mga babaeng pinagaling ni Jesus, kasama sina Maria Magdalena at si Susana. Naging mga tagasunod sila ni Jesus at inihandog ang kanyang kabuhayan pangtustos sa pangangailangan ni Jesus at ang kanyang mga alagad.